Maraming salamat po, ah.
Ingat po kayo, ha?
Sige po. Hulog po kayo ng langit sa akin.
<laughs> So ayan, magandang gabi mga kabulabog. Samahan niyo po ako mag-scout ngayong gabi. Maghanap po tayo ng pwede natin pangitiin ngayong gabi po. Maghanap tayo ng maabutan natin, na mabigyan ng pamerienda o pangkain sa ating mga kababayan na masisipag na mai-scout natin ngayong gabi. Tara, samahan niyo po ako mag-scout ngayong gabi at maghanap po tayo ng pwede natin pangitiin sa simpleng paraan. Eh, sipag mo naman. Eh, matagal po kayo. Sipag niyo naman po, ano?
Kailangan po yun eh, mahirap ang buhay.
Ilan taon na po kayo?
59.
59? Napakasipag po kayo. May mga anak po kayo?
Ano po ay marami.
Asawa po? Solo lang po kayo. Abutan ko kayo ng ano, te, pang merienda. Habang kayo, ano, tatrabaho.
Ano po gagawin mo sa akin?
Po? Wala po. Nag-i-scout po ako, naghahanap po ako ng pwede.
Salamat. Maraming maraming salamat.
Malay nyo, isa kayo sa papuntahan ko sa bahay.
Yun lang po kami sa lumang court.
Lumang court.
Ganda po sa pulo.
Ba't sorry, wala po kayo kasama? Ba't may kasama kayo?
Eh, mga nahihiya po yung mga bata.
Ah.
Kasama na lang po namin sa bahay.
Dapat nga, huwag silang mahiya kasi maging proud pa sila kasi
Dati po, yung anak kong bunso, kasama ko yun. Yung asawa niya.
Ah, may asawa na po.
Kaya ako na lang po kami.
Sige po. Ano, ingat po.
Maraming salamat po, ah.
Ingat po kayo, ha?
Sige po. Hulog po kayo ng langit sa akin.
<laughs> Bakit po? Ano mong, baka
Panggastos din po ito.
Dahil hindi ko dala yung bigas ko eh. Malay nyo, balikan ko kayo dito.
Wala, natambay po kami dyan sa side mo. Nag-aabang din po kami ng kalakal.
Napakasipag naman po, ano.
Eh, nakakuha po ako ng konting karton. Kaya
Kano naman po kinikita nyo sa isang gabi? Malamok po, dapat nag-aano kayo.
Alam ko nga po. Kumikita naman po, nakaka-50 pesos. Iniipon lang para kahit paano pagtulong.
May pa nga kung ano dyan. Dagdagan natin yung pera ni nanay.
Saka naman wala na po kami pera.
Ah, Nay, oh, ito pa.
Tapos tama na.
Po, sige po, tanggapin niyo po yan.
Tama na to, malaki tulong na to.
Tanggapin niyo po yan, ha. Basta mag-iingat kayo dito, ha. Ay, naiiyak.
Maraming salamat po sa inyo.
Dapat huwag kayo magpapagabi po.
Pauwi na rin naman po ako, na dumaan lang ako dito kasi nakakatawa.
Sige po. Saan po ang bahay niyo?
Diyan po lang sa
Sino pong kasama niyo sa bahay?
Ano po ako?
Ilan po kasama niyo?
Ang mga anak ko po, anak ko, pero wala ako.
Sige po, ano po yung
Padero. Padero po. Basta diyan lang kami sa loob.
Sige po, sige po. Mag-ingat po kayo ha.
So, salamat po ng maraming marami.